Pero natalo rin siya ulit. Bakit hindi ka? Ba't nagmelo ka, nag-ano ka? Ang, sa- ang sagot ko, Gob, sabi ko, if I honestly believe that God carefully planned my life, I have seven children to take care of. Seven children to prepare for the complexities of life. Yun yung maisasagot ko na bakit ngayon lang. Kasi, you know, this year, hopefully, all of my children will be professionals. Kaya yun yung sabi ko na my biggest achievement. All my awards pale in comparison with what I have accomplished as a father. This time, sabi ko nga, kung pahihintulutan tayo, pagkakalooban tayo ng ating Panginoon, at uh, pa- susuportan tayo ng taong bayan, na manungkulan uli, manilbihan. Handa po tayo. Handa po tayo.
To which banner are you running for?
Well, I'm still, I am still a, uh, sabi nga ng, ng ano ko, ng mga party mates ko, sabi niya, "Sir, you are still an illustrious member of the Nacionalista Party."
There's any.
So, ano naman, uh, ako natutuwa lang kasi hindi naman sila every time na may cruise kami, I'm still invited. Although there are some ka- ano, na nag-cruise but I was denied visa. Kasi ano nga eh, may mga may mga sensitive, may mga konting problema pa dahil dun sa past ko. So, nagulat nga ako dahil I have worked with the Americans when we were able to neutralize Abu Sabaya, but meron akong ano, I'm still considered an international terrorist. So, yung mga kaibigan namin, they may- even made a certification na if reports reaching the State Department allege that uh, Colonel Querubin is involved in terroristic activities, that's true, but he's the one killing the terrorists and neutralizing <laughs> terrorists. <laughs> Yeah.
Sir, um, sir, along with taking care of your family, ano pa po yung mga pinagkakaabalahan niyo or have you done din para mga ah, mga charity works or other projects din, personal projects?
Y- you know, no, yan ang tanong nila nung una kasi sabi nila, "Ariel, ah, pwede ba ano, wala ka na bang pagmamahal sa bansa o ano?" Sabi niya. Ang, ang sagot ko nga nung sa mga senior officers ko, "Sir, lahat ng pinagagawa namin for nation building." La, la- lahat nung nag-umpisa ako magtrabaho dun sa, sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko, remember nung nagkaroon ng pandemic, Lahat na nagtayo ng mga emergency quarantine facilities, yung, yung aming ano. Yun din ang reason kung bakit uh, nabigyan ako ng, ng uh, award ng uh, <clears throat> Philippine Military Academy, uh, Triple A, no? Cavalier Award in the field of private enterprise. So nandun naman lahat yung mga enumerate nila yung mga pinagagawa namin na kumbaga sa ano, uh, lahat ba nung, nung uh, ginawa namin na nag-generate ng livelihood sa taong para sa ating kababayan, unti-unti rin nawala yung mass base ng C P P N P A, mass base ng mga insurgents. Ganun pa rin yung aking ano, uh, ang pinagkakaabalahan ko, uh, kumbinsihin yung mga tao na even yung mga dating nakalaban ko na tulungan na lang natin ang gobyerno para uh, mag-ano tayo, magprogreso na. So, I am now a peace advocate, no?
Sir, nasabi niyo rin po na nabisita niyo rin po yung mga lugar na na-liberate niyo or natulungan niyo po. So far, nabalikan niyo po ba halos lahat sa kanila? At ano yung mga observation niyo rin dun sa
Well, nanggaling ako sa Tawi-Tawi, no, ano, no, where I was assigned forty-four years ago. You know what? I, I really, uh, I, I was so uh,